Ayun, ayun. Tat dalawa. Ayun, good size. Ayun, ganda. Ayun, malaki oh. Ah, bugaong yata to. Ayun. Yun oh. Oh, ayun oh. Putok tubig yun. Mangrove snapper. Mangagat. Yun. Yun, dali natin. Huli to, huli to mga idol. Kampo pala ng snapper dyan. Ah, lunok. <laughs> Ano natin ah. Huli natin mga idol, huli tayo. Yun oh, dali tayo.
One, two, three, four. Here we go.
Kaya good afternoon mga idol, fishing time tayo. Tagal tayo hindi nakapag-fishing. First cast tayo dito. Subukan lang natin dito. Kasi masyadong kalma. May birds pala dito. Nasiraan yata. Maraming tao. Ano pa natin dito? Dami doon ng ganun. Salom. Nandito, baka may mamaw dito. Kumalma ngayon yung dagat. Ang yung dagat eh. Masyadong kalma. Ano doon na sisisid marino. Umpisa tayo mga idol. Ito na. Kadalin tayo sa wakas. Lubog rattler natin. Oh. Lakas to. Ang ulam lang to. Pwede na. Sabiki lang yung gamit natin mga idol. Yung malaki. Malaki. Ayun, ayun. Tat dalawa. Ayun, good size. Ayun, ganda. Astig oh. Astig idol. Yun, oh, good size. Galing. Galing mo. Kumagat. Ayun. Ito talaga good size.
Ayan. Mga idol. Kita nyo naman. Isang good size. Dalawa pa. Dalawang pirasong ngayaw. Talakitok. Yan. Dali natin. Sabiki pa rin tayo. <laughs> Nakahuli. Dami nating trabaho sa opisina. Ano naman ulit. Shout out pala dyan kay Master Mario, Master Jong Perez, sa kay Master Dudot ng Patnongon. Shout out sa iyo mga idol. Shout out sa inyong lahat. Yung mga bago pa pala sa channel ko, please subscribe and press the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga gagawing video. Yun. Yun na. Strike yata yun. Ay, hindi. Kawan. Yun. Maraming kawan dun sa gitna oh. Dali na naman tayo. Yun yung malaki oh. Ah, bugaong yata to. Kasi ibang ano eh. Ang gulo niya eh. Bugaong to. Yung malaki to to. Parang pinigilan bigla eh. Bugaong. Kaya malaki bugaong rin. Good size rin. Yan oh. Size oh. Ano dun. Yan oh. Yan mga lodi. Size na bugaong. Grabe talaga yung tinik ng bugaong na to. Sakit. Sakit tumira. Yun. Tumutunog-tunog pa. Ok, ok, ok daw. Sabi ni bugaong. Nakatatlo na tayo. Doon natin tapon. Ikot-ikutin natin tong ilog na to. <laughs> Pakalawak na ilog na to.
Ito yung favorite spot natin mga lodi. Yung sa gitna yung iba eh. Natin maabot. Buka natin dito sa gilid. Buka na na yata na ilog to. Yan. Ating maganting ng kitok ko ito. Yun. Yun oh. Oh, yun oh. Talaga. Sinabi-sabi kong isda na. Yun oh. Sumabog yung tubig pag strike niya. Ayan. Ito na. Uy! Natanggal! Okay, wala mo na yan. Hindi para sa atin yan. Hmm. May mga bata, may bumaba na ito, no? Taas. Baka ito na yung mga pinakawala natin nakaraan. Mga nahuli natin. Na pinakawala natin si small size pa. Sabi kong kumagat na lang kayo pagka malaki na kayo. Na yata yun. Yun! Yung strike yun. Liit ah. Napuha na naman ah. Maliit siguro. Ay, dalawa na. Kaya na hindi napuruhan. Balik ulit. Yun. Uy, strike na naman ulit. Yun. Ay. Yun. Ay. Ako, puro pigtas ah. Yun. Liliit ba? Napuruhan ah. Ang daming strike mo mula doon sa ano. Banda ron hanggang sa gilid na strike ah. Balik ulit. Baka dito na. Yun. Yun. Ay, laki yun ah.
Putok ng tubig yun. Napakagatin tayo mga idol. Maliit lang to siguro. Masabay. Putok ng tubig yung pag ano, nakita niyo naman yata sa camera. Hmm. Nakikita niyo. Yun oh. Yun ay man. Snapper. Yun yung ludi, snapper. Yun oh. Mangrove snapper. Mangagat. Good size na to. Pwede na. Ito yata yung strike na napupuruhan na. Pwede na. Kaapat na tayo. Pasak ng tubig lagi. Ilang beses niya in-strike. Ah. Ayun oh. Yan, kumakawan sa kilid oh. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Punan natin yan. Uy. Gatin niya. Chance mo na yan. Magpakilala. Nahabol niya yung maliliit oh. Nagtatalunan. Yun. Yun, dali natin. Huli to, huli to mga idol. Sunod lang. Kitang kita eh. Kita yung pag ano ng tubig. Tamsak ay, snapper din. Snapper din to. Good size, good size din to na snapper. Yun oh, good size ka ulit. Snapper ulit, good size. Kampo pala ng snapper dyan. Ah, lunok yung <laughs> ano natin ah, sabiki ah. Sabi, lunok oh. Baon na baon sa loob eh. Natin. Baon na baon eh. Tanggal ka. Tanggal talaga asang mo nito. Ito yung ating kawil sa luma, lumabas sa kabila. Talaga makakawala si. Baon na baon yung kawil eh. Napasok. Yun na natin labas. Yun. Pasok sa bulsa. Yan na. Nakadalawang snapper na tayo. Yan pala yung daanan yan. Pero dami na rin dito yung malalaki ng ganyan na mga snapper. Kasi malalim na rito eh. Yata yung strike natin kanina na hindi napupuruhan.
Huli na, dali natin idol. Dali tayo. Maliit lang yata ito na bugaong. Sunod lang eh. Ay, tanggal. Andyan pa. Ay, lakitok. <laughs> Kala ko natanggal. Lakitok pala. Ayan ito. Um, ayun. Ah, binakawan yun. Hindi naman sumisibad. Balo yun eh. Bukan natin ulit. Ano? Yun. Huli natin mga idol. Huli tayo. Yun o, dali tayo. Ayan o, malakas o. Yun. Lakas to. Isda kaya to. Talakitok kaya to. Ayan o. Mabaon eh. Ikot-ikot eh. Ano tayo? Snapper yata. Pero may isa pa dito sa harap. Snapper sa likod. Isang talakitok sa harap. Kaya pala. Mm. Ah, kadami na tayo. Ito. Pwede na to. Daing. Prito. Yan. Yan. Ang daming ano, kawan dito sa gilid. Oh. Ito, magandang tapunan doon. Yan. Yun ay. <laughs> May puruhan. Wait lang yata yan. Tawid. Nabot. Daanan. Yun, yun, umabot likod. Hindi nag-strike.
Yun. Ay, strike lang. Ay. Strike ulit. Hindi na kumagat ulit. Strike yun oh. Isda kaya to. Gilid siya eh. Ayun, tanggal ata. Uy, dyan pa. Bugaong. <laughs> Hmm. Bugaong na naman. Kaya kung ano ng isda. Grabe talaga. Sira talaga yung sabiki pagka bugaong kumagat. Another. Sa taas. Yun. Yun. Strike ulit. Oh. Harvest tayo. Bugaong ulit to. Malaki yata to. Ano? Hmm. Malaking bugaong. Yun. Bugaong good size. Hmm. Yan. Harvest tayo ng bugaong. Yun. Pasok ka na. Talakitok. Wow. May piglas.
Hmm. Fish on tayo. Mangagat. Sumaliit mga idol. So ayan, bye bye muna. Goodbye. See you soon. Oh, malaki ito idol. Umiyak yung reel ko eh. Hmm. Hmm. Ngagat na naman lods. Snapper. Malapit na mapuno. Mga boss. Uh, bukas na naman ulit. Hmm. Ito malam mga huli natin mga idol. Isang buga. Oh. Isa, dalawa. Hirap tanggalin. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam, sampu. Onse. Dose. Isang dosena mga idol. Isang dosena yan oh. Isang ma malaking managat. Ayan oh. Yan, isang dosena. Gamit natin pala yung Ansabiki Rattler na D I Y. Feed by BOSYOK Fishing Adventure. Yan. So, goodbye na. Bye bye. See you in my next vlog.